Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Sa loob ng anim na taon, tahimik at masipag na isinulong ni Pratik Joshi ang kanyang pangarap sa London. Isang software engineer, malayo sa kanyang pamilya, pero ang puso at isip niya ay lagi sa India. Laging nasa isip niya ang isang simpleng pangarap, makasama ang kanyang mahal na asawa at mga anak, at mabigyan sila ng mas magandang buhay sa bago nilang landas at pangarap, ang manirahan ng permanente sa London. Ang kanyang asawa, si Doctor Komi Vyas, ay isang respetadong doktor sa Udaipur, India. Kilala, matagumpay, at may matatag na karera. Pero para sa pangarap nilang pamilya, nagdesisyon siyang isara ang isang mahalagang yugto ng kanyang buhay. Dalawang araw lang ang nakalilipas, tuluyan siyang nag-resign. Pinili niya ang pamilya kaysa karera. Kasama ang tatlo nilang anak, sabay-sabay nilang binitiwan ang lahat, ang tahanan, ang trabaho, ang pag-aaral ng mga bata at comfort zone para sa isang diretsong biyahe patungo sa bagong simula, isang one way ticket. Ang puso nila puno ng pag-asa at excitement. Umaga ng Hunyo twelve, sakay silang lima ng Air India Flight A I one seventy-one. Pratik, Komi, at ang tatlong musmos nilang anak. Bago sila sumakay, nagselfie pa sila isang larawan ng isang pamilyang buo, masaya, at handa ng harapin ang bagong yugto ng buhay. Isinend nila ito sa mga kamag-anak at kaibigan. Isang mensahe ng pag-asa, isang huling alaala. Pero wala ni isa sa kanila ang nakarating. Wala pang sixty-nine seconds matapos ang paglipad, bumagsak ang eroplanong sinasakyan nila. Maliban sa isang nakaligtas, kabilang sa mga namatay ang pamilya Joshi. Isang iglap, isang pangarap na nilamon ng abo at luha, isang selfie ang naging pamamaalam, ang isang buhay na inipon, pinagpaguran, at pinlano ng maraming taon, natapos sa loob ng isang minuto. Napakasakit isipin. We plan, we wait, we sacrifice for tomorrow. Sa nangyari kina Pratik Joshi, hindi lang isang pamilya ang nawala, isang pangarap ang tuluyang nawasak. Kaya't huwag nating aksayahin ang panahon, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin, mahalaga ang bawat sandali. Mahal mo sila? Sabihin mo ngayon. Miss mo na sila? Tawagan mo ngayon. May gusto kang gawin? Simulan mo ngayon. Dahil ang someday na hinihintay mo, pwedeng hindi na dumating. Ang pamilya ni Pratik ay patunay na kahit ang pinakamaayos na plano ay pwedeng mabura sa isang iglap. Kaya habang may pagkakataon ka pa, yakapin mo ang mahal mo sa buhay. Pasalamatan mo sila, patawarin mo kung may samaan ng loob. Iparamdam mo na mahalaga sila sa'yo, hindi bukas, kundi ngayon. Ang kwento ni Pratik Joshi ay hindi lang tungkol sa isang crash. Ito ay kwento ng pagmamahal, sakripisyo, at paalala na ang buhay ay hindi tiyak, pero ang pagmamahal ay dapat sigurado. Don't wait to live. Don't wait to love. Huwag mo hintayin ang isang goodbye selfie para lang ma-realize kung gaano kahalaga ang bawat sandali. Hold them close today.